Hi, magandang araw po. Update lang po ako ngayon sa aking mga tanim na pinya. After nine months, ito po, may mga bunga na sila, no? Itinanim ko po ito, yung kanyang usbong, yung kanyang uh, usli, ano? Uh, ito, after nine months, napabunga ko na. Uh, nung una po ako nagtanim ay corona yung aking itinanim, ano? Matagal ko po bago napabunga, umabot po ng one and a half to two years bago ko napabunga. Pero ngayon, uh, itinanim ko po ito, uh, yung kanyang uh, usbong, ano? Ito po, nine months, may bunga na. Tingnan po natin. So, yan po, no? Ating mga tanim na pinya sa mga bote ng mineral water. So, ilan na yung mga bunga? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, lima na po yung may bunga, no? So, itong uh, iba ay wala pang mga bunga yan. Hintayin ko pang magbunga yan. Uh, nag, uh, meron na rin silang uh, maliliit na uh, parang flower, no? Makikita nyo po, sementadong kalsada, no? Uh, sa mga bote lang po ng mineral water ay nakapagtanim tayo ng pinya. Yan po, ang gaganda po nila. Uh, napaka-healthy po ng pinya. Gusto mo magtanim, wala kang enough space, pwede nyo pong gawin, gayain itong aking ginagawang pagtatanim. Nawa po mula ngayong araw na mapanood nyo ko, magtanim na rin po kayo ng uh, pinya, no? Tulad po ng aking ginagawang uh, pagtatanim. Ang lupa po na aking ginamit dito, sixty percent buwagag na lupa, twenty percent vermicast, at another twenty percent ay uh, cocopeat. At habang lumalaki po yung ating mga tanim at uh, itong ating mga tanim na pinya, nagdadagdag po ako ng vermicast bilang kanilang uh, pataba. After nine months, ito po, may bunga na sila. Inaantay ko na lang pong lumaki pa yung kanilang mga bunga. At kapag hinog na yan, ay pwede ko nang silang uh, ma-harvest. Nawa po, nakapag-share ako, nakapag-ambag ako ng uh, uh, maliit na kaalaman, no? Kaugnay ng pagtatanim ng pinya. Lagi ko pong sinasabi, food security starts at home. Nawa po mula ngayong araw na mapanood ko, magtanim na rin po kayo ng pinya. So bago po pala tayo magtapos, ano, may mahalaga pong anunsyo na ipinadala sa akin ng uh, Universal Harvester Incorporation. So ito po yung kanilang anunsyo. May puso ka ba sa agham ng pagtatanim at determinado kang tulungan ang mga magsasaka na magkaroon ng masaganang ani? Sumali sa aming uh, uh, Universal Harvester Incorporation bilang isang agriculturist at maging isang pinagkakatiwalaang tagapayo ng aming mga kliyente. Gamitin mo ang uh, iyong kadalubhasan sa agronomiya, hagham ng lupa at paglalagay ng pataba upang itaguyod ang mga sustainable na pamamaraan at makatulong sa pagsusulong ng industriya ng agrikultura. Ang Universal Harvester Incorporation ay bukas sa mga nagtapos ng kursong Agricultural Science, Precision Agriculture at General Agriculture. Ang inyo pong resume o biodata at uh, complete, uh, complete details ay ipadala sa Universal Harvester Incorporation, Harvester Corporate Center. Ang kanilang address ay one five eight P. Tuason Boulevard, Corner eighth Avenue, Cubao, Quezon City. I-email po ninyo o kaya po i-email ninyo ang iyong biodata sa C R S Department at universal harvester dot com o kaya po sa two farm pills at universal harvester dot com underscore secretary at yahoo dot com. So kung kayo po ay agricultural science, precision agriculture at general agriculture, sumali po kayo sa panawagang ito, paanyayang ito ng Universal Harvester Incorporation. So, balik po tayo sa ating mga tanim na pinya. Nawa po ay nakapag-share ako, nakapag-ambag ako ng maliit na kaalaman at impormasyon kaugnay ng pagtatanim ng pinya. Salamat po. Happy farming and God bless.